Magandang araw sa inyong lahat at maligayang pag-aaral sa Florante at Laura. Ang video ito ay pagsusuri sa saknong 1 hanggang 10 ng Florante at Laura sa kalagayan ni Florante sa loob ng mapanglaw o malungkot na gubat, ang paglalarawan sa gubat, puno, bulaklak, hayop at iba pa na nasa gubat, at paghahambing kay Florante at Francisco Balagtas na siyang may akda ng Florante at Laura, at paghahambing na rin sa kasaysayan ng Pilipinas, partikular sa kalagayan ng mga Pilipino o ng Pilipinas sa panahon na sakop ng mga Kastila. Tara, aralin natin!
Simulan natin sa pahayag na, sa gubat na mapanglaw, tunghayan ang aking pagdurusa. Punot dulo nitong kapalaran, iyong matutuklasan. Sino kaya ang nagsasalita sa pahayag na iyan o sino ang nagsabi? Tama, si Florante. So alamin natin kung bakit ang magiting na general ng hukbong Albania ay nakatali sa puno sa loob ng gubat. Simulan natin sa unang saknong. Sa isang madilim gubat na mapanglaw, dawag na matinik ay walang pagitan. Halos naghihirap ang kay Pebong silang, dumalaw sa loob na lubhang masukal. Sa unang saknong ay ipinapakita lamang dito na nagsimula ang awit o ang Florante at Laura sa isang madilim na gubat. Madilim kasi sabi sa ikatlong taludtod, halos naghihirap ang kay Pebo. Pebo ay nangangahulugang araw. Isang gubat na madilim, masukal, dahil mararaming puno, at mapanglaw. Ang mapanglaw ay malungkot. Sumunod na saknong ay ang saknong dalawa. Malalaking kahoy ang inihahandog, pawang dalamhati, kahapis at lungkot. Huni pa ng ibon ay nakalulunos, sa lalong matimpit, nagsasayang loob. Tanang mga baging na namimilipit, sa sangay ng kahoy ay balot ng tinik. May bulo ang bungat nagbibigay sakit, kanino pa mang sumagit malapit. Sa ikalawa at ikatlong saknong ay inilarawan ang gubat na kinaroroonan ni Florante na may mga malalaking kahoy, may mga huni ng ibon na nakakalungkot o nakalulungkot or malungkot yung huni ng mga ibon, kaya ang nararamdaman ng nandoon o ang paligid ay dalamhati o kaya ay lungkot. Meron ding mga baging na may mga tinik. So muli, yung ikalawa at ikatlong saknong ay inilarawan ang gubat na kinaroroonan ni Florante. So ngayon magpa-flashback kasi yung story niya na bakit ang magiting na general ng Albania ay nasa puno. So ano yung nakatali sa puno, bakit siya napunta doon? Yun yung malalaman natin sa ating pag-aaral sa saknong 1 hanggang 399.
Ikatlo, ikaapat at ikalimang saknong, mayroon din daw bulaklak doon sa gubat, subalit ito'y kulay luksa o kulay itim at merong mabahong amoy. Mayroon ding mga puno na karamihan daw ay sipres at higera. So ang sipres at higera ay isang uri ng puno. Ang sipres ay isang uri daw ng punong kahoy na noong unang panahon karaniwan ang mga tao ay nagtitirik sa libingan ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay, kaya tinagurian tuloy itong punong kahoy ng mga patay. Higera naman, ito yung tinutukoy sa ikatlo at ikaapat na taludtod na walang bungat, dahoy malalapad na nakadidilim lamang sa loob ng gubat. So muli sa ikaapat at ikalimang saknong, ang inilarawan lang doon o inilahad lang yung makikitang mga bulaklak, mga puno doon sa gubat na kinaroroonan ni Florante. Sumunod na saknong ay ang ika-6. Ang mga hayop ng dito'y gumagala, karamihan daw serpent, basilisko'y madla, yena at tigre. So ang sherpe ay isang ahas, ang basilisko ay isa raw itong halimaw na ayon sa alamat ay may mukhang kahawig ng butiki, umano'y ang hininga at ang kislap ng mga mata nito'y nakamamatay. Ang hyena naman ay isang uri ng hayop sa Africa at sa Asia, ang mukha nito'y kahawig sa lobo. Ang tigre naman ay isang mabangis na hayop na ang mukha'y kahawig ng isang lobo. Kumakain umano ito ng laman ng tao. So sa ika-6 na saknong ay ipinapakita lamang na nanganganib yung buhay ni Florante doon sa gubat kasi may mababangis na hayop na handa siyang silain or handa siyang kainin. Sumunod ay ang ikapitong saknong. Ito'y gubat manding sa pinto'y malapit, Avernong reyno ni Plutong masungit, ang nasasakupang lupa'y dinidilig ng ilog Cositong kamandag ang tubig. Ang Averno ang ibig sabihin ay impyerno at ang Pluto naman ay isa sa mga Diyos ng mga Hentil ayon sa mga makata ng unang panahon ay siyang kinikilalang hari ng reyno o ng kahariang impyerno. So yung ginamit na Averno, Pluto ay mga simbolismo lamang na nagpapakita na nakakatakot yung lugar na kinaroroonan ni Florante, yung gubat nga. At ang ikawalong saknong, sa may gitna nitong mapanglaw na gubat, may punong higerang dahoy kulay pupas. Dito'y nakagapos ang kahabag-habag, isang pinag-usig ng masamang palad. So sa ikawalong saknong ay inilahad lang na si Florante ay nakatali sa puno ng higera na ang dahon ay kulay pupas o kulay itim. At ang ikasyam at ikasampung saknong ay bagong taong basal na ang anyo'y tindig, kahit nakatali kamay pa at liig. Kung si Narciso'y tunay na Adonis, mukha'y sumilang sa gitna ng sakit. So sa ikasyam at sa ikasampung saknong ay inilalarawan si Florante na kahit ganun ang kalagayan niya, ay kakikitaan pa rin ng kanyang kakisigan at kagandahang lalaki na kung saan Inihalintulad pa siya kay Narciso at Adonis, at si Narciso at Adonis ay isang binatang sakdal ganda at kisig. Muli, ang saknong 1 hanggang 10 ng Florante at Laura ay nagsimula na si Florante ay nasa isang madilim, masukal at mapanglaw o malungkot na gubat na kung saan maraming mga hayop doon na mababangis na nanganganib ang kanyang buhay, na at kahit ganun ang kalagayan niya ay nakikita pa rin ang kanyang pagiging isang makisig at magandang lalaki na kung ating bibigyang pansin o susuriin ang kalagayan ni Florante nakatali sa puno sa gubat, hindi siya malaya. Tulad ni Francisco Balagtas ng may akda ng Florante at Laura, hindi rin siya malaya kasi nasa bilangguan siya dahil pinakulong ni Mariano Nanong Kapule. Tulad din ng mga Pilipino noon, hindi malaya dahil sakop ng mga Kastila. Nawa na meron kayong natutuhan sa saknong 1 hanggang 10 ng Florante at Laura. Ito lamang ang ating pag-aaral o pagsusuri sa saknong 1 hanggang 10. Hanggang sa muling pag-aaral natin sa Florante at Laura. Paalam!